Unboxing time! Siyempre, nag-enjoy na tayong mag-promote dito kaya go, go, go and laban lang! Ay, sorry naman. Hala, grabe naman si seller. Napaka, ano, napaka-generous naman ni seller. Uy, ano yun? Parang may par-free. Hoy! Huy! May free! Ay, wait lang. Napaka-generous naman ni seller ng pa-bubble wrap. Ay, ito nga pala. Ito yung ating order. One. Ito mga kacharis. Then, hindi ko alam kung ano to mga kacharis. May pa-surprise sa akin si seller mga kacharis. Hindi ko alam kung ano to. Ay, nasira yung box. Ay! Hala! Hala, ano to? <laughs> Hala, ano to? Hala, thank you po! Thank you po! Thank you po! Ay! <laughs> Thank you po! Thank you, thank you so much ng marami. Thank you! Hello mga kacharis! Maglilinis ako ng baunan ng aking mga kids. Ito ay matagal na nilang ginamit. Ay matagal na pala nilang baunan. Kaso ngayon, ginagawa na lang namin mangkok. Gawa nga mga kacharis yung dito niya sa gilid ay hindi siya matanggal. Ayan, no. Papansin nyo yan, ayan. Kaya hindi na nila, hindi ko na sa kanila pinagamit. Sayang naman mga, ang mga kacharis kung itapon. Kasi nga mahal, medyo mahal to. Kaya naman gagam-, gagamit ako nito yung four in one na siya mga kacharis, brush. Ito sa pang tumbler, sa tubigan. Tapos ito naman yung dito sa mga singit-singit. Tapos ito, meron pa dito. Ito yung sa, kung may chupon kayo, yan. Try natin dito mga kacharis. Ayan o. Tig-, makikita nyo yon? Brown. Baliktad. Ayan o. O, diba? Nababrush niya yung kada ano o. Ah, pwede rin dyan pa ganyan mga kacharis o. O, ganyan. Pwede rin pa ganyan.
Pwedeng pa ganyan. Uy, oh. Diba nalinis na natin yung ano nating ano, yung mga luma nating mga baunan ba. Sayang naman kasi kung itapon mga kacharis. Tingnan natin. Oh. O, diba? Napansin nyo yon? Meron pang kaunti. Gamitin natin ng brush. O. Diba? Nawala. So mga kacharis, ano pang hinihintay nyo? Magagamit natin to sa bahay. Kaya ano pang hinihintay nyo? Hello mga kacharis, napa-check out ako ng lagayan ng kutsara. Kaso nga lang, ang ilalagay ko dito mga kacharis is yung aming toothbrush. Open na natin. Kasi meron sa, dito kasi sa amin mga kacharis, meron siyang mga ano, gamo-gamo ganon, o kaya mga langaw. Ito yung pinaka, <gasps> ala, ala, ang cute. Ay, ang laki pala niya mga kacharis. Wow, ang ganda niya. Ang laki oh, ang ganda. Tsaka yung pinaka-plastic niya mga kacharis is makapal. Oh, makapal yung plastic niya. Tsaka matibay. At ito yung sa loob. Yan. Pag hinugasan nyo mga kacharis is natatanggal yan, oh. Maiipon yung tubig dito. Tapos pag ano na, pag medyo, medyo madirt-dirt na, syempre hugasan. Ayan. Meron siyang lock para hindi matanggal. Ayan siya mga kacharis. Ayan.